So ipapakita natin mga boss yung problema sa mais. Bakit hindi ito naiiwasan ang virus na ito sa mga magsasaka? Pero pwede naman talaga itong iwasan. So ating ipapakita mga boss. Ito mga boss, oh, sa mababang dahon, wala ka talagang makikitang virus. So dito mo na makikita sa pangatlong dahon. So dapat napakaganda ang timing mo dito mga boss. Dahil nagkakaroon ito ng virus pagdating ng 3 leaves o 4 leaves. So ibig sabihin, wala talaga sa seeds ang problema, kung di nasa farmer mismo. Dapat mga boss, nakapag-spray ka na dito 50 days after planting and 30 days after planting. Yun ang tamang timing para hindi magkakasakit ng ganito dahil dala ito ng brown plant hopper mga boss. So sila ang nagdadala nito. So dapat nasa tamang timing ka talaga.